Bawat bansa ay may madilim na nakaraan, pero alam mo ba na may mga bansa na mapanganib hanggang ngayon taon? Kung ikaw ay napapaisip kung anong bansa, pero pag-usapan natin ang sampung pinakamapanganib na bansa sa buong mundo. Pero bago ang lahat, pakisuyo na pindutin ang subscribe button at bell button para lagi kang update sa mga videos ko. Game, simulan na natin. Isa. Afghanistan. Ang Afghanistan ang pinakamapanganib na bansa sa mundo dahil sa patuloy na tunggalian at kawalang tatag. Mahigit dalawang dekada ng digmaan ang nagdulot ng pinsala sa bansa, na iniwan ito sa isa sa pinakamababang Human Development Index sa mundo. Ang patuloy na salungatan ay nagresulta din sa mataas na antas ng karahasan at kawalan ng kapanatagan, kung saan ang mga sibilyan ang nagdadala ng bigat ng mga kahihinatnan. Sinalanta din ng korupsyon ang gobyerno ng Afghanistan, na nagpapahirap sa pagbibigay ng mga pangunahing serbisyo at pagpapabuti ng infrastruktura ng bansa. Dalawa. Yemen. Ang Yemen ang magiging pangalawa sa pinakamapanganib na bansa sa mundo sa twenty twenty-two. Ang bansa ay nasa grip ng digmaang sibil mula noong twenty fifteen at ang sitwasyon ay lumalala. Sampu-sampung libong tao ang napatay at milyon-milyon pa ang nawala ng tirahan bilang resulta ng labanan. Ang mga pangunahing serbisyo tulad ng pangangalagang pangkalusugan at edukasyon ay kulang, at laganap ang taggutom. Ang digmaan ay nagbigay daan din sa mga organisasyong terorista tulad ng Al-Qaeda at ISIS na magkaroon ng saligan sa bansa, na ginagawang mas mahina ang mga sibilyan. Tatlo. Syria. Mula noong twenty eleven, ang Syria ay nasangkot sa isang mapangwasak na digmaang sibil. Ang bilang ng mga namatay ay lumampas sa dalawang daan at limampung libo, at ang bilang ng mga internally displaced na tao ay lumampas sa seven point six milyon. Ang infrastruktura ng bansa ay nawasak, at ang mga sistema ng pangangalagang pangkalusugan at edukasyon nito ay gumuho. Ang tunggalian ay nagresulta din sa pag-usbong ng mga teroristang organisasyon tulad ng ISIS, na nagsagawa ng mga kalupitan laban sa mga sibilyan. Higit pa rito, ang kalapitan ng Syria sa Europa ay nagresulta sa isang hindi pa naganap na krisis sa refugee. Ang lahat ng mga salik na ito ay pinagsama upang gawing pangatlo ang Syria sa pinakamapanganib na bansa sa mundo noong twenty twenty-two. Apat. Russia. Dahil sa mataas nitong homicide rate at pagtaas ng political instability, ang Russia ang magiging ikaapat na pinakamapanganib na bansa sa mundo sa twenty twenty-two. Mataas ang homicide rate sa Russia kumpara sa ibang mga bansa, na may humigit kumulang nine point five na pagpatay sa bawat isandaang libong katao.
Ito ay malamang na dahil sa mataas na antas ng kahirapan at hindi pagkakapantay-pantay ng Russia, pati na rin ang kawalan ng batas ng bansa at malawakang katiwalian. Higit pa rito, nararanasan ng Russia ang lumalagong kawalang tatag sa politika, na nagiging mas karaniwan ang mga protesta at kilusan ng oposisyon. Sa hinaharap, maaari itong humantong sa pagtaas ng karahasan at kaguluhang sibil. Lima. South Sudan. Sa twenty twenty-two, ang South Sudan ay magiging ikalimang pinakadelikadong bansa sa mundo. Mula noong lumaya ito mula sa Sudan noong twenty eleven, ang bansa ay sinalanta ng karahasan at digmaang sibil. Mahigit apat na raang libong katao ang napatay at mahigit dalawang milyon ang nawalan ng tirahan bilang resulta ng labanan. Ang South Sudan ay mayroon ding ilang mga armadong grupo, na ginagawa itong mahirap na tirahan. Higit pa rito, ang infrastruktura ng bansa ay hindi maayos, at ang mga pangunahing serbisyo tulad ng pangangalaga sa kalusugan at edukasyon ay kulang. Anim. Democratic of Republic of the Congo. Sa loob ng maraming taon, ang Demokratikong Republika ng Congo ay sinalanta ng karahasan at tunggalian, at ang sitwasyon ay lumalala lamang. Ang gobyerno ay nagkakagulo, at iba't ibang armadong grupo ang nagpapatakbo sa buong bansa. Mayroon ding mataas na antas ng kahirapan at hindi pagkakapantay-pantay, na ginagawang simple ang pagre-recruit ng mga bagong miyembro para sa mga kriminal na gang at teroristang organisasyon. Ang Democratic Republic of the Congo ay isang mapanganib na lugar na tirahan, at malamang na mananatili itong isa sa mga pinakamapanganib na bansa sa buong mundo sa loob ng maraming taon. Pito. Iraq. Ang Iraq ay nireranggo sa ika-isandaan at limampu't pito sa Global Peace Index, na ginagawa itong ikapitong pinakamapanganib na bansa sa mundo. Pangunahin ito dahil sa patuloy na tunggalian at karahasan ng bansa. Ang mga kahihinatnan ng Iraq War, pati na rin ang patuloy na mga salungatan, ay lumikas sa milyon-milyong tao, pumatay ng libu-libong sibilyan, at nagdulot ng matinding pagdurusa ng tao. Higit pa rito, ang gobyerno ng Iraq ay nireranggo bilang isa sa mga pinakakorrupt sa mundo, na nagdaragdag sa kawalang tatag ng bansa. Walo. Somalia. Ang Somalia ay nireranggo sa ika-isandaan at limampu't anim sa Global Peace Index twenty twenty-two, na ginagawa itong ikawalong pinakamapanganib na bansa sa mundo. Sa nakalipas na mga taon, nahaharap ang Somalia sa malalaking hamon, kabilang ang kawalang tatag sa politika, kawalan ng kapanatagan, at kahirapan. Malubha rin ang makataong sitwasyon ng Somalia, na higit sa anim na milyong tao ang nangangailangan ng tulong. Higit pa rito, ang bansa ay tahanan ng isang bilang ng mga teroristang organisasyon, kabilang ang Al-Shabaab, na nagsagawa ng mga pag-atake sa mga sibilyan.
Ang gobyerno ng Somali ay nagsusumikap upang mapabuti ang sitwasyon ng seguridad ng bansa at gumawa ng ilang pag-unlad sa mga nakaraang taon. Gayunpaman, marami pang gawain ang dapat gawin upang gawing ligtas ang Somalia para sa mga sibilyan. Siyam, Central African Republic. Ang Central African Republic ay isa sa mga pinakamapanganib na bansa sa mundo dahil sa patuloy na salungatan at isang humanitarian crisis. Sa loob ng maraming taon, ang bansa ay sinalanta ng karahasan at kawalang tatag, na walang katapusan. Mahigit sa kalahati ng populasyon ang nangangailangan ng makataong tulong, at milyon-milyon ang nawalan ng tirahan sa labanan. Ang mga sibilyan ay nagdusa din ng husto bilang resulta ng karahasan, kung saan libo-libo ang namatay o nasugatan at hindi mabilang na iba ang ginahasa o sumailalim sa iba pang anyo ng karahasan. Hindi nagagawa ng mga tao ang kanilang pang-araw-araw na buhay ng walang takot na atakihin, at yaong mga naghahanap ng kanlungan sa ibang mga bansa ay nahaharap sa isang hindi tiyak na hinaharap. Sampu, Ukraine. Ang Ukraine ay nasa ikalabing isa. Dahil sa pagsalakay ng Russia noong Pebrero ng taong iyon, ang Ukraine ay itinuturing na isa sa mga pinakamapanganib na bansa sa mundo noong twenty twenty-two. Ang presensya ng militar ng Russia sa Ukraine ay nagresulta sa malawakang karahasan at paglabag sa mga karapatang pantao, na nag-aambag sa ranggo ng bansa na isandaan at limampu't tatlo, sa isandaan at animnapu't tatlo na mga bansang sinuri sa Global Peace Index. Bago ang pagsalakay ng Russia, ang Ukraine ay nireranggo bilang ikatatlumput tatlong pinakamapayapang bansa sa mundo. Ito ay may mababang antas ng krimen noong panahong iyon, at ang mga residente sa pangkalahatan ay nakadarama ng ligtas. Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung ikaw ang tatanungin, ano sa tingin mo ang pinakadelikado na bansa? Mag-comment ka sa baba at aking babasahin. Pakisuyo naman kung pwede pakipindot ng subscribe button at bell button para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos. So paano, sa susunod na lang ulit tayo magkikita. Bye bye and God bless.